Rear mirror.
Ang wikang Filipino sa pambansang
Oh, para din ang dool. Hoy!
Ang wikang Filipino sa pambansang pagpapaunlad. Ang wikang Filipino ay may mahalagang papel na ginagampanan sa ating bansa. Ngunit, gaano nga ba ito kahalaga sa pagpapaunlad ng bansa? Ito ang instrumento ng pakikipagkomunikasyon upang maibahagi natin ang ating ideya o saloobin. Ang wikang Filipino ay nagbibigay ng pagkakaisa sa mga mamamayan ng bansa. Sa pamamagitan ng wika, nagkakaroon tayo ng mas malalim na ugnayan at pagkakaunawaan.
Ya ay bata na tago.
Ang paggamit ng wikang Filipino sa edukasyon, media, at pamahalaan ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga Pilipino na maipahayag ang kanilang mga saloobin at ideya ng malinaw at epektibo.
Nal.
Mahalagang pagyamanin at palaganapin natin ang wikang Filipino upang makamit natin ang tunay na pag-unlad sa pamamagitan ng Sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa ating wika, mas napapalakas natin ang ating pagkakaisa bilang isang bansa. Dapat mas tangkilikin natin at piliin ito dahil kung isasabuhay natin ito, dito natin maipamamalas ang pagpapahalaga sa ating sariling wika.